Hello, good morning mga kapatid. Ito yung mga iha-harvest natin mamaya. Yan. Hindi talaga sila nagsasabay-sabay kasi ganun talaga, pati sa buhay, hindi tayo nagsasabay-sabay, di ba? Yan. Kaunti lang sa ngayon kasi yung iba kakalinis lang ng bags, kaya ayon, nalipat sa gitna. Yun lang. Yon, mga isa-isa. Paisa-isa na lang ngayon. Pero dun sa kabila, bagong-bagong bags, kaya medyo marami-rami siya. Ayan. Dito sa side na to, nagbabuds pa lang yung iba. Ayun. Yun. Ganyan yung buds na sinasabi ko. Yan. Pati dito, nag-start pa lang siyang mag-buds. Ayun. Ayun. Kung nakikita nyo yun. Medyo malayo kasi yung ilaw dito. Pati dito, nagbabadings pa lang sila. Ayan. Yung iba kaka-display lang kahapon pero may buds na talaga sila kaya ayan, lumabas na. Ayan, yung puti. Dito yung sinasabi ko na medyo marami kang iha-harvest. Ayan. O, diba? Yan. Kapag ka nagsasabay-sabay sila, hindi mo siya maha-harvest ng isang oras lang. Yan. Yan lang po. Maraming salamat sa panonood.